Sa mundo ngayon na sobrang bilis, sobrang ingay, at sobrang dami ng opinyon, may tanong na paulit-ulit na lumilitaw. May silbi pa ba ang Stoicism sa panahon ngayon? Isang pilosopiyang luma, itinuro ng mga sinaunang Griego at Romano. Bagay pa ba yun sa mundo ng TikTok, toxic relationships, fake news, at instant gratification? Pero bago natin sagutin yan, tanungin natin ang sarili natin. Kapag may nang iwan sa'yo, anong unang reaksyon mo? Kapag may nang bash sa'yo online, anong nararamdaman mo? Kapag hindi mo nakuha ang gusto mo, sinisisi mo ba ang mundo? Kung oo ang sagot mo, baka mas kailangan mo pa ang Stoicism ngayon kaysa kailanman. Anong meron sa Stoicism? Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging manhid, hindi ito pagiging malamig o walang emosyon. Ang Stoicism ay disiplina ng pag-iisip. Ito ang kakayahang magpigil, mag-reflect at magdesisyon sa gitna ng kaguluhan. Sabi ni Epictetus, hindi ang nangyayari ang nakakasira sa iyo, kundi ang reaksyon mo dito. Stoicism sa makabagong panahon. Hindi ka ba napapagod kakaisip kung anong iniisip ng iba sa'yo? Hindi ka ba nabibigo sa mga bagay na hindi mo makontrol? Ang Stoicism ang nagsasabi, alamin kung ano lang ang kaya mong kontrolin at bitawan ang hindi. Social media, hindi mo kontrolado ang likes, pero kontrolado mo kung anong content ang ginagawa mo. Relationship, hindi mo kontrolado ang feelings nila, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Trabaho, hindi mo kontrolado ang boss mo, pero kontrolado mo kung paano ka magtrabaho. Sa isang mundong laging may pressure na dapat masaya ka, dapat successful ka, ang Stoicism ay parang anchor sa gitna ng bagyo. Sa panahon ng pagkawala, galit at failure, kapag iniwan ka, masakit. Kapag bumagsak ka, nakakahiya. Kapag binalewala ka, nakakagalit. Pero ang Stoic ay hindi takot sa sakit. Alam niyang parte ito ng buhay. Sabi nga ni Seneca, ang tao na natutong harapin ang kahirapan ay hindi basta-basta natitinag. Sa bawat pagkatalo, Stoicism ang nagtuturo na hindi ka talunan, kundi tinuturuan ka ng tibay, ng kontrol, ng lakas ng loob. Stoicism bilang pamumuhay, hindi lamang kaalaman. Ang Stoicism ay hindi lang quote sa Instagram. Ito ay lifestyle. Bawat araw may pagpipilian ka: magpadala sa emosyon o piliing tumahimik, umintindi at mag-react ng may dignidad. Ang Stoicism ay hindi lang para sa philosophers, para ito sa estudyanteng pagod, sa nanay na walang oras para sa sarili, sa lalaki o babaeng sinasaktan pero pinipiling hindi bumaba sa level ng nang-agrabyado sa kanya. Para ito sa lahat ng gustong manalo, hindi lang sa laban kundi sa sarili nila. May silbi pa ba ang Stoicism sa panahon ngayon? Ang tanong na may silbi pa ba ang Stoicism ngayon ay hindi lang tanong para sa mga philosopher. Tanong ito ng bawat taong pagod. Pagod sa sistema. Pagod sa pagiging laging okay. Pagod na intindihin ang lahat habang walang gustong umintindi sa kanya. Pero ito ang tanong na mas mahalaga. Sa sarili mong buhay, sa gitna ng pressure, rejection, expectations at gulo, sino ka kapag walang nakatingin? At kaya mo bang manatiling kalmado kapag ang mundo ay gustong sumabog? Sa Stoicism, natututo kang hindi lahat dapat i-react, hindi lahat dapat sagutin, at hindi lahat ng gulo kailangan mong salihan. Minsan, ang tunay na lakas ay ang piliing hindi gumanti. Ang tunay na maturity ay ang piliing manahimik, kahit pwede ka namang manira. At sa panahong lahat gustong maging tama, ang Stoic tahimik, hindi dahil mahina, kundi dahil alam niyang hindi lahat ng laban ay dapat patulan, at hindi lahat ng opinyon ay may silbi. Minsan, ang Stoicism ay hindi lang sagot sa tanong, kundi panangga sa sarili, panangga laban sa pagkakabasag, panangga laban sa pagiging reaksyonado, panangga para hindi mo makalimutan kung sino ka, kahit sinisigaw ng mundo kung ano ang dapat mong maging. Sa huli, ang Stoicism ay hindi para sa lahat, pero para sa mga pipiliing maging matatag kahit walang nakikita. Tahimik pero buo. Hindi perpekto pero marunong kumalma sa kaguluhan.